Ibon. Ano mo naka-video? Ganyan lang ha, ganyan. Yan, para makita ko yan. Go. <clears throat> Oh. Oh. Kitang-kita?
Oo.
Yan, laki oh.
Putang ina, ang pangit mo pala sa camera.
Ayan, patay tayo dyan. <laughs> Nasa 2 kilo to. Ang bigat eh. Pinilit ko na lang, sabi ko, patay-patay kung patid. Ba't hawakan mo lang ha?
Sige. Galing mo talaga, Romy, Romy ka. Ayan, huli ni Romy. Ni Romy pangit. Tawa pa. Ayan, oh, oh. Oh. Ayan, oh, oh.
Nasa ano rin?
Biglang hinila.
Oo, eh, buti nakasangkal dun. Tangay sana eh.
Ayan, tinatanggalan ng Tibo.
tibo. Mahirap na.
Mahirap na raw.
Naniniguro.
Napakaswerte ni Romy. Laging may huli.
Oh, di ba?
Nasa 2 kilo to.
2 kilo. Eh, ano?
Ayan, oh. Oh. Oh, ayan, oh.
Diba?
Ang pangit talaga, putang ina.
<laughs> Eh, si Bokbok, oh. Oh, yan. Ha?
Mas pangit.
Pogi, pogi, pogi.
Sira ulo ka.
Bakit?
Sinungaling ka eh. Sabi ng nanay ko, pangit ako.
<laughs> Ayan, oh, 2 kilo. Ay. Eh, salamat. Ito, si Bokbok, meron dito na sa balde. <clears throat> Wow, ang dami, oh. Ang laki ng isang dalag, ah.
Mas malaki daw yun nandun.
Ay, nandito?
Oo.
Ay, puchang laki. Puro dalag yan? Ah, may hito.
May hito, isa.
May hito rin, isa. Ah, dalawa. Ayan, oh.
Dalawa ito. Yung
Nasa balde. Ayan, naglutang ang kahapon kasi. Ba't ganito to?
Eh, may tama eh.
Oh, yun.
Ganyan, pagka may tama. Ikaw, subukan mo mag-iisda.
O, tapos?
Tatamaan ka ng ganyan.
<laughs> Sige. Laki? Kanino ba yan? Ay, puta, ang dami pala niyan. Ang lalaki. Ay!
Wow, lumipad.
Ay!
Ang puta, nagliparan na, Romy.
Ala. Sandali. Hindi. Ay. Sige, ano? Ay. Ay. Ba yan? <laughs> Nabibi. Ang lakas eh. Ang dami pala niyan eh. Kala ko isa lang yan.
Dami.
Ang dulas eh.
Asan pa?
Ito, oh. Ito, ay.
Oo, baka tumiyok pa sa ano.
Ay. Ikaw na kaya?
Ikaw, oh. Ang gulo mo.
<laughs> Ang laki. Ang lalaki. Ang dami pala niyan eh. Kanino ba yan?
Kay Easy. Okay, Jeff. Ang lalaki po.
Ang dami. Salamat.
Gotta catch 'em all.